Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Utah Jazz ay may record lamang ngayon na four wins and seventeen losses bago mag-umpisa ang game nila laban sa Portland Trail Blazers. Ang team na ito ay obviously patungo na sa rebuild mode at may mga players sila na pwede maging decent pieces sa mga playoff teams tulad na lamang nila Lauri Markkanen, John Collins, Collin Sexton at ang Filipino-American Jordan Clarkson. Si J C nga ay isa pa din sa mga pinakamagaling na six months sa buong N B A at any given night ay kaya niya pa din nga magbigay ng twenty points. May average siya ngayon na fifteen points, four rebounds and four assists per game at kaya niya pa nga yan iangat kung magagawa lang ng Jazz na maging competitive. Ayon kay Mark Stein ay inaasahan na maritrade siya kasama sila Collin Sexton at John Collins bago pumatak ang trade deadline. Madaming contenders na ang interesado kay Clarkson. Ang medyo question mark lang dito ay kung gaano kadaming draft picks na naman ang hihingiin ni Danny Ainge sa isang trade deal. Kayo ba mga kaibigan, sa playoff contender nyo ba sa tingin na babagay si Jordan Clarkson? Habang ang Phoenix Suns naman ay talagang hirap na manalo kapag wala si Kevin Durant. Ang New Orleans Pelicans na may siyam na magkakasunod na talo at record na two wins and eighteen losses sa kanilang last twenty games ay tinalo nga ang Suns kahapon sa score na one twenty-six to one twenty-four. Nagtala si Devin Booker ng twenty-eight points, four rebounds and two assists on six of twenty shooting sa field and three of ten shooting sa three-point line. Bago nga dumating si Chris Paul sa Phoenix Suns noon ay mahigit kalahating dekadang talunan ng Suns at hindi ito makapasok sa playoffs. Nang dumating naman si Chris Paul ay magkakasunod na playoff appearances na nagawa nila. Umalis si Chris Paul subalit andyan naman si Kevin Durant. Subalit sa mga games na wala si K D ay nasusubukan ang pangunguna ni Devin Booker sa Phoenix Suns and it's safe to say na hindi niya kayang buhatin o dalhin ng team na ito tulad ng ginagawa ng ibang mga star sa liga tuwing injured ang kanilang number one or number two player. Prime example na lamang nito ay si Franz Wagner ng Orlando Magic. Sa mga games na out si K D ay may record lamang ang Phoenix Suns sa one win and seven losses. Si Booker ay may average ngayong season na twenty-four point nine points, three point eight rebounds, and six point five assists per game on forty-four point five percent shooting sa field. Ang worst performance niya in the last seven seasons. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Habang ito naman ang standings bago mag-umpisa ang games ngayong December seven. Sa West ay patuloy na umaangat ang Dallas Mavericks at medyo may agwat nga ang O K C sa number two Houston Rockets na tulad ng Mavs, Grizzlies at fifth seed Warriors ay lahat nga may eight losses sa ngayon. Habang patuloy ang pagbagsak ng Los Angeles Lakers at nalalapit na sila sa labas ng top ten. Sa East naman ang Orlando Magic at ang Knicks ay dikit pa din nga sa third seed at umaangat naman ang Atlanta Hawks at malaki pa din ang agwat ng Cleveland Cavaliers at ng Celtics sa buong Eastern Conference sa pitong team lang ang may positive record as of December seven, six A M Philippine Time. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?